Impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Presidential Anti-Organized Crime Commission tiniyak na masusundan pa ang mga raids sa Pogo Hub matapos sa magkakaiwalay na pagsalakay bilang operasyon sa Parañaque at Pasay City.
Mga kandidato ng alyansa ni Pangulong Bongbong Marcos manunuyo ng mga boto sa Davao del Norte.
Kaso naman laban sa mga pulis na iligal na pagsisilbi ng warrant sa Taguig, matibay ayon yan sa N C R P O.
Bilang ng mga naimprentang balota para sa halalan, halos kalahati na sa target.
Samantala, all cash toll collections sa mga pangunahing expressway ipatutupad na sa Marso quince.
At mga residente sa Payatas, Quezon City, hinatira ng saya ng Brigada News F M Manila sa pamamagitan ng panalo sa Power Cells Caravan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Sabado mga kabrigada, Pebrero quince, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Sheila Matibag.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, hinimok ngayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga lokal na pamahalaan na makipagtulungan upang labanan ang mga iligal na aktibidad tulad na lamang ng human trafficking at pogo dito sa bansa. Kasunod ito ng mga pogo hubs na ni-raid sa Parañaque at Pasay City. Sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay P A O C spokesperson Winston Casio, sinabi nitong marami pang mga pogo hubs na iligal na nag-ooperate ang susunod nilang sasalakayin. At dahil dito, idiniin pa ni Casio ang mga lokal na pamahalaan ang may pinakamalapit na access upang magmonitor at magbigay ng impormasyon.
Ako'y nananawagan sa mga local government units all over the country. Please, uh, tulungan naman po nila ang national government sapagkat sila ang nasa frontline. Makikita naman po nila kapag merong illegal na nangyayari sa kanilang mga bayan, mapa-probinsya, mapabayan, munisipyo, syudad o di kaya sa mga barangay.
Giit pa ni Casio na mahalaga ang tulong ng lokal na pamahalaan upang mabilis na masugpo ang mga ganitong krimen. Samantala, patuloy pa rin inimbestigahan ng mga otoridad ang pagkakasangkot ni Liu Meng, isang Chinese na itinuturong middleman sa trafficking operation na nagdala ng mga Indonesian nationals sa bansa. Sa ngayon, labing tatlong Indonesian nationals naman ang nagsabing magsasampa ng reklamo laban sa mga sospek at nagbibigay ng testimonya sa investigasyon.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon sa viral na iligal na pagsisilbi ng warrant ng ilang mga pulis sa Taguig City. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay N C R P O spokesperson Major Hazel Asilo, sinabi nitong masusi ang pagsisiyasat lalo na sa totoong pakay ng mga pulis na sinibak na sa pwesto at sinampahan na rin ang kaso. Napag-alaman daw kasi mula sa mga biktima na hindi lehitimo ang ipresenta nilang warrant. Dagdag pa ni Asilo, hindi na muna kailangang magkaroon ng state witness mula sa isa sa mga pulis dahil tatayo na ang kaso mula sa mga testimonya ng mga complainants.
Sa tingin ko naman po, wala na pong magiging state witness dun sa mga kinasuhan nating sampung pulis po.
Mm, okay.
Kasi tatayo naman na po yung, ano, yung salaysay ng ating mga victims.
Una nang kinumpirma na narelieve na muna sa pwesto si Taguig City Police Station Chief Colonel Joey Goforth habang gumugulong pa ang investigasyon. Dedepende pa naman sa investigasyon nila kung sakali bang mahaharap din si Goforth sa admin cases dahil sa command responsibility.
Magdidepende po yan since sabi ko nga po ongoing yung investigation.
Mm.
So kung ano po ang magiging kalalabasan ng investigation, dun po tayo magbabase kung uh, mafa-filean po ba siya or wala naman po siyang command responsibility.
Okay. Mm.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Kabrigada, ang Pangulong Marcos muli hong sasamahan ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa kanilang campaign sortie. Matapos po naman ang isang araw na pahinga, balik pangangampanya na ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ngayong araw gagawin sa Davao del Norte ang proclamation rally ng Alyansa kung saan personal na dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Bago pa ito mga kabrigada, bibisita muna ang Pangulo sa programang Trabaho sa Bagong Pilipinas na idarao sa Atrium Hall, Apokon, Tagum City, Davao del Norte. Ito na ang ikatlong probinsyang binisita ng Alyansa mula na magsimula ang kampanya para sa twenty twenty-five midterm election.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinatunayan ni Senador Christopher Bong Go na tapat at malinis ang kanyang pamamaraan ng pangangampanya sa kabila ng mga isyong ibinabato laban sa kanya. Ayon sa senador, patuloy niyang sinusuportahan ang mga proyekto na nakikinabang ang mga mamamayan at hindi kailanman nakialam sa mga hindi tamang gawain. Binigyang diin din ng mambabatas ang kanyang commitment sa paglilingkod ng may integridad at malasakit sa bawat Pilipino.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bilang ng mga naimprentang balota para sa halalan, halos kalahati na raw kabrigada sa kanilang target. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binanggit ng Commission on Elections na halos thirty milyon na ang naimprenta nilang balota para sa midterm elections twenty twenty-five. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, target nilang makapag-imprenta ng mahigit seventy-two milyong balota para sa buong bansa. Anya, kasalukuyang natapos na ang forty-one percent na target na bilang ng mga balota, ngunit ang proseso ng verification ay nasa five point five milyon hanggang six million pa lamang. Dahil dito, tiniyak ni Garcia na matatapos ang buong proseso ng pag-imprenta sa March nineteen, habang ang verification naman ng mga balota ay hanggang April fourteen. Maalala kasing pumalo sa seven to eight percent ng mga balota ang naitalang bilang na rejected ballots. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang pagbabakasyon ni Vice President Sara Duterte sa Japan, patunay na hindi ito natatakot sa impeachment trial ayon sa isang House prosecutors. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido si Iloilo Representative Lorenz Defensor na baliwala para kay Vice President Sara Duterte ang kinahaharap nitong impeachment case. Ayon kay Defensor na isa sa tatayong prosecutors ng Kamara sa paglilitis, kung nagagawa ni V P Sara na magbakasyon at mag-relax sa Japan, nangangahulugang ipinagbaba, ipinagwawalang bahala nito ang usaping may kinalaman sa pambansang interes. Lumalabas anya na kayang-kaya ng pangalawang pangulo na harapin ang impeachment at ipakitang hindi siya makoconvict. Punto nito, makabubuting makita ang ugali ni Duterte sa loob ng impeachment court. Pero dumalo man o hindi ang vice-presidente sa impeachment trial, kumpiyansa si Defensor na matatapos niya ang assigned article of impeachment. Kung susukatin sa scale na one to ten, ten umano ang hatol na tiyak makoconvict si V P Sara sa isang article pa lang. Sa ngayon, kinumpirma ni Defensor na dumagsa ang Legal Eagles at mga batikang abogado mula sa iba't ibang panig ng bansa upang tumulong sa impeachment trial. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, sa iba pang mga balita mga kabrigada, cashless toll collection sa mga pangunahing expressway ipatutupad raw sa Marso quinse. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling ipatutupad ang cashless o contactless toll collection sa mga pangunahing expressway simula March fifteen. Ayon sa Toll Regulatory Board, kinakailangan may valid electronic toll collection device o R F I D sticker ang lahat ng gumagamit ng toll expressway. Ang mga sasakyang wala nito ay papayagang makapasok sa toll lane, ngunit agad nalalagyan ng E T C device o R F I D sticker. Bagamat makakadaan sa mga toll plaza, ang mga sasakyang walang valid R F I D ay bibigyan ng Temporary Operator's Permit o Show Cause Order bilang paglabag sa patakarang no valid E T C device, no entry. Ayon sa T R B, ang mga deputized personnel ng Land Transportation Office ang mag-i-issue ng nasabing permit o order at maaaring ipataw ang kaukulang multa. Hinimok naman ng T R B ang mga motorista na magpakabit na ng R F I D sa kanilang mga sasakyan dahil mayroong installation at loading station sa loob at labas ng mga expressway. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala, ang publiko binalaan ng D S W D laban sa mga fixer ng cash aid. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Department of Social Welfare and Development sa publiko na mag-ingat sa mga mapagsamantalang individual na nag-aalok ng kanilang serbisyo bilang middleman o fixer sa cash aid program ng ahensya. Apela ng D S W D sa publiko, iwasang makipag-ugnayan sa mga fixer na nagsasabing tutulong upang mapabilis ang pagpasa ng mga requirements sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S, lalo na sa mga dumudulog sa satellite offices ng Crisis Intervention Unit o C I U ng ahensya. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, hindi na kailangang dumaan sa fixer para makakuha ng ayuda. Kasabay nito, nagbukas ang D S W D ng apat na satellite offices sa Metro Manila upang mas gawing accessible ang A I C S, partikular sa mga nangangailangan ng tulong medikal, pampalibing o pinansyal. Kabilang sa mga C I U satellite ang Legarda Satellite Office para sa mga residente ng Maynila, San Juan, Makati, Mandaluyong at Quezon City. Baclaran Satellite Office para naman sa mga residente ng Pasay, Las Piñas, Parañaque at Muntinlupa. Ang Pasig Satellite Office naman ay para sa mga residente ng Pasig, Taguig, Marikina at Bayan ng Pateros. Habang ang CAMANAVA Satellite Office sakop ang mga taga-Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela. Bukas ang mga satellite office mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, Lunes hanggang Biyernes.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, tila napaaga ang pagtaas ng bilang ng kaso ng water at food, uh, foodborne diseases kasama ang influenza-like illness, leptospirosis at dengue. Ayon pa sa Department of Health, noon tuwing lab season, sexual health ang kanilang binabantayan, pero ngayon ang naturang mga karamdaman ang kanilang minomonitor. Ayon pa kay D O H spokesperson Asec Albert Domingo, kadalasang nangyayari ang paglobo ng mga kaso ng naturang karamdaman tuwing Hunyo, Hulyo at Agosto kung saan pumapasok ang panahon ng tag-ulan. Dagdag pa niya, kabrigada, sumabay ang Pilipinas sa pagbabago ng panahon kung saan nakakaranas ng shear line, I T C Z at easterlies. Dahil dito, dapat daw palalahanan ang mga Pilipino na mag-ingat at gumawa ng mga hakbang upang hindi makakuha ng naturang mga karamdaman.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Brigada News F M Manila nagkasa ng panalo sa Power Cells Caravan sa Quezon City. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasaya na nga abot sa isang daang residente ng Barangay Payatas, Quezon City ang one oh five point one Brigada News F M Manila Team sa tulungan ng Power Cells sa katatapos lang na panalo sa Power Cells Caravan ngayong umaga. Game na game naman nakilahok ang mga residente ng naturang lugar kung saan nakapag-uwi ang ilan sa mga ito ng iba't ibang premyo tulad ng bigas, mantika, delata at marami pang iba. Pero maliban nga sa mga naturang premyo ay nakatanggap din ng ilan ng Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Soya Coffee at Power Cells Salabat. Kasunod nito, nagpaabot ng pasasalamat ang pamahalaan ng nasabing barangay dahil sa tulong natatanggap ng kanilang nasasakupan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Ayon sa PAGASA mga kabrigada, asahan daw ho ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan sa bahagi po naman ng Batanes at Babuyan Islands dahilan ho yan sa shear line. Kaparehong panahon ang dala ng easterlies sa bahagi naman ng mainland Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Iiral din ang naturang weather system sa nalalabing bahagi ng bansa kaya dapat ay maging handa sa mga tsansa ng pulo-pulong pag-ulan.
Maliban dyan, mararamdaman din ang Intertropical Convergence Zone sa bahagi ho ng Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sarangani, Surigao at maging sa nalalabing bahagi ng Mindanao, kaya't asahan ang katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong pag-ulan.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Maraming paraan upang mapalakas ang koneksyon ng ina at baby tulad na lamang po ng skin-to-skin contact, breastfeeding, gentle na masahe, pagkanta at pakikipag-usap. Ang mga simpleng aktibidad po na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng bonding, kundi nakatutulong din sa language development ng baby at nagbibigay ng tiwala at pagmamahal sa isa't isa. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, lubos po ang pasasalamat ni Rosalie Abis, isa hong solo parent mula ho sa Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City. Ito ay dahil mga kabrigada sa natanggap niyang tulong mula sa Brigada News F M Palawan at One Tahanan. Maalala ho kasi noong November twenty-seven ay ibinigay sa kanya ang mga bigas, diapers, hygiene kit at pagkain, pati na rin ho yung higit three thousand pesos na cash donation mula sa mga nagmamalasakit na taga sa tagapakinig. Naputulan ho kasi si Rosalie ng kaliwang paa dahil ano sa komplikasyon ng diabetes noong Oktubre, kaya't nahirapan siya sa pagpapalaki ho ng kanyang bunsong anak. At dahil dito mga kabrigada, nagpapasalamat siya sa mga kabrigada at mga donors na tumulong sa kanyang pangangailangan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.